Okay? Ang katapat niyan is ito. Ayan. So kung makikita nyo, pag trinace nyo dito sa socket, ayan, may umurong lang na isang pin. Actually, dalawa. Ito yung pa sa kabila. Okay? Which I think yan yung kumukontrol sa headlight.
Here we go.
Lunch break time mga boss! EMILCUSTOMZ here, and uh, while nasa lunch break ang ating mga boys, ito ako no, um, nag-aayos nitong K T M two hundred. Nauna na ako kasi mag-lunch. Ayan, so meron tayong mga tinatapos pa dito. Well, anyway, ito pong uh, K T M two hundred, R C two hundred is uh, mayroong problema sa kanyang headlight. So, <clears throat> yung high po nito is hindi siya gumagana. So, yun yung tinitrace natin ngayon. Okay. So, napakasimple kung titignan, no? High lang naman ng headlight yan. Yung socket is andun lang. Okay. So, kayang kapain ng kamay. Pero, pag may putol sa wirings niyan, ang dami niyong kakalasin. Ito. So, tatanggalin niyo yung cover ng tangke. Tapos, yung pinaka uh, cover mismo nung ano, nung sa gas tank. Ito, gas cap. Yan. Tsaka itong mga uh, relays, tsaka mga fuse. Yan. Kasi nasa pinakailalim, andun pa yung mga socket. Right? Actually, napakasimple lang naman po ng problema nito. Um, kaya lang, yun nga, dahil sa unang tingin, okay, pa, ang dami-dami talagang babaklasin. Kaya sa ibang shops, naiintindihan din natin kung bakit may mga units minsan na tinatanggihan or yung iba eh siguro tinatamad lang yung gagawa. Okay, so ito, sinubukan ko lang kasi nga sabi ng owner is um, galing na daw po ito pinagawa na sa kasa, kaso hindi, hindi daw nila gagawin kasi hindi sila yung naglagay ng switch kasi second hand yung unit. So ako sabi ko, sige tingnan natin kung mahanap ko yung culprit or yung uh, sira kung saan ba nagkaroon ng problema. So ayan, kinalas ko na lahat ito. And napakasimple lang naman nung nakita kong problema. Pero iti-testing ko pa mamaya kung ito talaga. Kasi nakita ko yung uh, linya ng kanyang socket para sa high is uh, yung positive is black, I mean red na may black na stripe. So pag trinace mo yun dito, okay, ito, wala siyang, kahit yung passing di gumagana eh, walang pass, walang uh, pass light. Okay. Dito sa ilalim, pag trinace mo yan, black din na may red. Okay, so nag-continuity test ako. Yun yung ginawa ko, gumamit ako ng tester. Simula dito hanggang dun sa may socket ng headlight, high ng headlight, wala siyang connection. Which uh, leads me into conclusion na pwedeng may putol yung linya. And true enough, nung, nung kinalkal ko nga yung linya, ito yung nakita ko. Okay, so gilid muna natin to.
Ayan. Para makabuelo tayo. Okay. So ito yung socket na galing dun sa switch sa headlight. Okay. So ito yung mga sockets. Okay. Ito yung red na may, may uh, black na stripe. Okay. Ang katapat niyan is ito. Ayan. So kung makikita nyo, pag trinace nyo dito sa socket, ayan, may umurong lang na isang pin. Actually, dalawa. Ito yung pa sa kabila. Okay, which I think yan yung kumukontrol sa headlight. Okay, so ang una natin gagawin is <clears throat> tatanggalin muna natin yung socket, tapos i-adjust natin para paghigpit is hindi na siya matanggal ulit. Then after that, i-trace natin kung gagana yung headlight. Well anyway, kaya natin na vlog to kasi yun nga, <clears throat> may mga problema na simple yung pinaka root cause pero ang dami kasi babaklasin, tapos may mga i-check ka pa. Kaya minsan yung ibang gagawa eh natatamad na po. Okay. Pero syempre, ano natin yan, titestingin natin yan kung kaya. Pag kaya naman sa oras, no. So after this, tingnan natin, ibabalik ko lang tong socket. Tapos assemble natin, try natin kung gagana na yung high ng headlight. Yan. Hindi ko na pala na video kanina, hindi siya gumagana. Sinisipan ko na i-video, nakakalas na. Yan. So, in-assemble muna natin, no? Mamaya ko na ayusin yung mga relays. So, start natin. Yan. So, yan. Low, yung low, nag-work naman siya, kaya lang yung high yung wala. So, andito yung bulb. Yan, yan muna yung bombilya. So, try natin kung gagana. Passing. Yun. High. Yan. Alright. Okay na. Matagal lang walang high, boss.
Pag bakal ko po, wala talaga eh.
Para talaga. Oh, so medyo matagal na daw eh. Second hand unit kasi. Ang tagal mo pala nagtiyaga na walang ano. <laughs> Walang high. Yan. So okay na. So yung naging problema lang natin is yung sa socket. So ayan. Hindi naman siya sobrang complicated. Kaya lang yun nga. Yung ibang nagawa eh ano sila. Na-intimidate sila nitong dami ng babaklasin. Well, ganito naman no, yung tip natin dyan. Kung yung customers nyo naman is willing po magbayad, basta ma-repair yung units nila, ano naman kung, kumbaga, ano, ano, ano ba naman, kumbaga, kung maabala kayo sa pagbabaklas, eh, parehas lang din naman eh. Tsaka, ang nangyayari naman kasi doon, kapag nagagawa nyo yung unit, lalo na kung mahirap yung aayusin, mahirap yung kakalasin, eh, na-earn nyo yung trust ng customers. Okay? So, yan lang naman. Very uh, simple tip.
Um, both in uh, electrical uh, troubleshooting at saka yung principles nyo in your workshop. This is EMILCUSTOMZ. God bless po sa inyong lahat. Dito pa rin tayo sa Skill Garage. Have a blessed uh, Tuesday morning. God bless. Peace.